Finally, nakalipat na ang ating mga pugo. Kasama na ang mga gandang pagaw. Ang gaganda nyo. Maaamo pa. Kaso wala pa rin pangalan eh. Ano? Ha? I know. Eh, ulam. Gusto mo tinola? O prito? O adobo? Silipin nga natin sila. Eh? Uh, bawal lumipad. Yeah. At nilagyan din natin sila ng ilaw. Kaso, may kaso. Pinatay ko na. Kasi umaga na. Kulay pula yung ilaw. So akala na naman ng ating mga kapitbahay, sunog. Eh, ganun talaga. Tigas ng ulo. Ah? Kang, ayun. Dalawa na lang ang natitirang California Quail. Good morning, good morning. Ano kaya kung pakawalan ko na? Dine. Darating din tayo dyan. For now, dyan muna. Diba, Whitey? Ay, nako. Ay, nako. Ayun, ang mahal. Yung dalawa na yun. two hundred twenty-seven man naman, pagaw lang. Ah, ah. Saan kayo mangingitlog? I know. Ah, kalimutan kong ibalik. Ibalik ang swerte. Kumpare. Stop. Oh, bawal lumipad. Eh, eh, eh.
Ayan. Pagkain nila ay yung starter, tsaka merong grower seed. Kain nila isang araw. Isang beses ko lang pakakainin. Takaw. Lucky. Lucky tayo. Kaya diet kayo. Gaya ng amo nyo. Yan. Come on guys. Let's go. Kukuro na. Ilan pa ba kayo? Ay no. Ilan pa? Pwede na yata mga itlog to. Ang laki oh. Where's California Quail? Ha? Nasaan na si California Quail? Where are you? Ayun, ayun. Ayun na si maganda. Ayun, oh, maliit. Maliit nga lang. <clears throat> Maliit lang si Palong. Pero maganda naman. Yeah. <clears throat> Worth ba? Ang pag-alaga ng pugo? Masaya lang kasi tahimik. Kaysa naman sa manok. Malaki nga. Daldal naman ng daldal. Kaya ano, bakit hindi? Nagkukurot lang. Mahina yung California. Ay nako. Kaya kaganda. Di baling matikitan. Basta masunod lang ang bisyo. Di ba, mga diwata? Oops.